Humanga nga ang Cavaliers coach sa ginawa ng LA Lakers dito nga sa Cavaliers para nga manalo sa laban. Well, sa post-game interview ng Cavs coach na si JB Bickerstaff ay natanong nga siya about sa ginawa ng LA Lakers dito nga sa team ng Cleveland Cavaliers. Natanong kasi siya ng isang Cavaliers reporter na ang Lakers team daw ay did a great job in frustrating and slowing down itong Twin Towers ng Cavaliers na sila Evan Mobley at Jarrett Allen sa kanilang matchup. And then sumagot dyan itong coach ng Cavaliers na si JB Bickerstaff at sinabi niya na yes nga daw, ang Lakers did a great job sa bagay na yan nang dahil daw this Lakers team has a big lineup. Ini-start nga daw nila sa laban itong sina LeBron James, Rui Hachimura at Anthony Davis. Yan daw ang kanilang front court and they are big and physical nga daw na maglaro. Ang pagtutukoy niya dito kay LeBron, Rui pati na rin kay AD. Sabi niya pa na they crowd the paint nga daw itong LA Lakers. And then ang kanila nga daw talagang front court na si LeBron, Rui at AD uses their body well. Kaya naman nahirapan nga daw sila gumawa ng kanilang mga plays in the paint na usually nga daw ay yun ang kanilang comfort zone. Kumbaga doon sanay gumawa ito ngang sina Evan Mobley, pati na rin si Jarrett Allen at pati na rin itong mga Cavaliers player. Pero nang dahil nga dito sa front court at sa playstyle ng LA Lakers ay hindi nga nila nagawa kung saan sila komportable sa laban. Banggit pa nga ni Coach Bickerstaff ay they are a well-coached team nga daw and they are a great defensive team. Sabi niya, a defensively sound team nga daw itong LA Lakers. And then kanya pa nga rin sinabi na itong Lakers team daw understands kung ano ang kahinaan ng kanilang mga kalaban at doon daw nila talaga inaatake at doon daw sila nagte-take advantage. They did a great job nga daw in taking away their game, pagpapatungkol niya sa Cavaliers and limiting their game. Kaya naman panalo nga daw sila sa labang ito. At yan nga mga idol ang pagbibigay ng recognition netong Cavaliers coach dito nga sa team ng LA Lakers. Kanyang pagbibigay respeto at humanga nga siya sa ginawa nila. Kaya nanalo sila this game at natuwa nga dyan ang mga Lakers fans nang marinig nga nila ito mga sinabi ni Coach Bickerstaff. Banggit nga nila magandang pagpapakita daw ito ng sportsmanship netong Cavaliers coach at hindi nga daw yung katulad ng mga nakaraang coaches ng kalaban ng Lakers na nagre-reklamo matapos ng kanilang pagkatalo. Iba nga daw itong si Coach JB Bickerstaff, ang Cavaliers coach. Ni-recognize niya nga ang magandang ginawa ng Lakers at sinabi niya nga yon with all honesty at binigyan ngang praise itong LA Lakers at hindi lamang yan, pati nga rin daw ang kanilang coaching staff sa naging magandang game plan para nga talunin itong team ng Cavaliers. At ngayon kung kayo naman mga idol ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo sa naging performance nga netong LA Lakers laban dito sa Cleveland Cavaliers at top team in the East, at ano rin ang masasabi nyo dito nga sa sinabi ni Coach JB Bickerstaff patungkol nga sa team ng LA Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.